What's up, what's up? Another upload. Super late upload, guys. So, sobrang tagal na nito. Parang last year pa ata itong video na to. Hindi lang natin na-edit agad. So, ito, sa biyaheng to, ang upgrade natin ngayon dito sa motor natin is magpapabend tayo. Dito tayo magpapabend sa DGC Masinag. Yan. Dito lang yan sa may Marcos Highway, Masinag. Search nyo lang DGZ Masinag. Tapos ang nagbend sa amin yan si Cassie. Tapos ito yung Facebook page niya, ayan. Chat nyo lang siya kung gusto nyo magpa-bend sa kanya. So ang schedule niya dyan sa DGC is panggabi siya. So basta mas okay guys, pag pupunta kayo dyan, i-message nyo muna, i-confirm nyo kung sa araw ng pagpunta nyo nandun ba siya or mga ganun. Para sure, kasi nung pagpunta namin dyan, nakakahiya, nakalib pala siya, parang may sakit. Buti, <laughs> pinuntahan niya kami. Alright, so ayun lang. Kasama natin nga pala dito si Jan Rabino. Shout out, Papi. <laughs> Let's go! So, panoorin nyo lang hanggang sa makapunta tayo doon. Mabilis ang clips lang to. Let's go!
Okay, nandito na kami sa DGZ Moto Shop. Yan. Malapit lang yan dito sa station na to. Hindi ko alam kung anong station to. Yan. Yes, sir. Sama natin si Jan. Yan. Papaano ng gulong yan? Tapos ipapabend. Let's go! Yan, CK. Yeah. Video natin mamaya pag nagbebenta. Let's go. Yan.
Saan na nag-bend yan sa umaga?
Ah, sa umaga.
Bended na yan, sir. Hey. Bended. Bended. Tinansya ni Cassie. Boom. Hey. John in the house. Mambaot na kami. Balik Laguna. Angas ng handling para sa akin, mas gumanda. <laughs> Hey! Oh shit. Worth it. Para sa akin, worth it, pre. Right, pauwi na kami ni Jan. Bagong gulong, oh. Beast tire sa harap, tapos Victuro sa harap. Boom! Kakarera to sa ano, sa Bicol. <laughs> Angas ng riding position, pre. <laughs> Nakayoko. Wala nakayoko talaga. Alam mo, para naka big bike ang puta. Tapos naka S1 pa tayo. <laughs> Saan ka na? Gege. Ingat, ingat.
Alright, shoutout portion muna tayo mga bossing. What's up, what's up? So, let's go. So, una natin si paring Boyet. <laughs> Yan. What's up, tropa? Matagal na hindi nakapag-chat ah. <laughs> Tapos, ito naman kay Jas Bermido. So, salamat, salamat sa panonood, sir. Salamat, salamat. Ito, si Lance Harvey, tropang S155CP from CDO Chapter. Shoutout sa inyo dyan, CDO Chapter. Ito rin si Bats 3805, Zambales Chapter naman, S155CP represent. Let's go! Ito si Mang Dominador Vlogs. Salamat Paps sa mga sa input mo. Thank you, thank you. Tapos ito si paring Lobby, matagal na itong hindi naka-comment sa atin eh. <laughs> Nabuhay ulit oh. Ayan oh. Salamat guys, salamat sa inyo. Let's go.
So, dito na natin tatapusin tong vlog na to. So, ayun, nagpa-bend nga tayo kay Casey sa DGC Moto Shop. Yan. Makita nyo to, medyo pa gano'n na yung ano natin. Ito, yung handlebar natin medyo, di ba dati nakaganon? Ngayon, medyo pa gano'n na siya. Ayan. Tignan nyo. Ayan. So, yun lang. Shoutout sa nakasama natin kanina, kasabay kasama natin si Jan kanina. Kita nyo naman sa clips. <laughs> So, ayun lang. Salamat sa panonood. Dito na matatapos tong vlog na to. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa YouTube, follow sa TikTok, and follow sa Facebook. <laughs> So, yun lang guys. Salamat sa panonood. ByroamsTV. Signing out! I'm no good at goodbyes.